Ito naman, partner, sa iba pang balita, DAR Nueva Ecija nanawagan naman sa 14,000 agrarian reform beneficiaries sa lalawigan na makipag-ugnayan sa ahensya para sa pagbura ng utang sa Land Bank. Nagbabalik, Armi Carranza ng 105.3 Radyo Natin Guimba.
Yes, good morning, Miss Ella, Sir Angel. Nanawagan ang Department of Agrarian Reform o DAR Nueva Ecija na pinamumunuan ni Miss Eden Ponio, ang Provincial Agrarian Reform Officer 2 sa mga magsasakang Novo Ecijano na makipag-ugnayan na sa mga nakatalagang Condonation Response Desk o CORD officers sa bawat cluster sa lalawigan para sa pagbura ng pagkakautang nila sa Land Bank. Nasa humigit kumulang 14,000 Agrarian Reform Beneficiaries o ARBs ang nasa listahan na may pagkakataong mabura ang pagkakautang alinsunod sa RA 11953 o New Agrarian Emancipation Act na pinirmahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. noong Hulyo 2023. Sakop ng batas na ito ang farmers na may Emancipation Patents o EP o ang Certificate of Land Ownership Award o CLOA at makikita sa dokumentong ito kung may utang o encumbrances sa DAR o sa Land Bank. Ang mga pasok sa programa ay bibigyan ng Certificate of Condonation na manggagaling sa DAR Central Office pagkatapos maberipika ang impormasyon sa mga titulong hawak. Mayroong limang cluster sa Nueva Ecija kung saan naka-assign ang Condonation Response Desk Officers na maaaring puntahan ng mga ARBs para sa bawat bayan sa lalawigan. Maaari ring makipag-ugnayan sa DAR Nueva Ecija sa pamamagitan ng pagtawag sa kanilang mga numerong 044-464-3614 at 044-940-3238. At yan ang balita mula rito sa Nueva Ecija. Ako si Armi Carranza ng Radyo Natin Guimba, DWTC 105.3 FM. Kasama ninyo sa pagbabalita at sa pagseserbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Radyo Natin.